Mga kabombo, binaha po ang Boracay kasama ang iba pang mga bayan dyan sa may probinsya ng Aklan dahil yan sa walang tigil na mga pagulan. Meron din po isang turista na tinamaan daw ng kidlat. May update po dyan ng Bombo Radyo Kalibo.
Lumikas ang ilang mga residente mula sa ilang barangay sa bayan ng Nabas, Buruanga at Malay Aklan matapos napasukin ng rumaragasang baha ang kanilang bahay dahil sa walang humpay na pagbuhos ng ulan dulot ng masamang panahon. Kaugnay nito, pansamantalang nawala ng power supply ang nasabing mga bayan matapos na ang ilang linya ng kuryente ay naputol. Ayon kay Catherine Fulgencio, Department Head ng Local Disaster Risk Reduction Management Office ng L G U Malay, na pinasok rin ng tubig baha ang ilang establishmento, kabahayan at boarding houses sa isla ng Boracay kung kaya't ipinagpaliban ng Malay Boracay Tourism Office ang pagsisimula ng iba't ibang aktibidad para sana sa Boracay White Beach Festival na magtatagal hanggang November two, twenty twenty-five.
Around mga eight thirty, doon na po nag-start yung kalakasan ng ulan po, and then uh, at around mga nine doon nag-activate na po tayo ng operation center, nagtawag na po tayo ng mga uh, members of the council po para mag-responde po sa mga nangangailangan. And uh, hindi naman po gaanong mataas po yung tubig baha. Yun nga lang, it's unusual kasi may mga areas po kasi na bago lang siya binaha and may mga areas din na dati binaha tapos natigil, ngayon binabaha.
Sa kabilang dako, nananatili pa aniya sa pagamutan na sa bayan ng Kalibo ang isang lokal na turista matapos natamaan ng kidlat habang naliligo sa baybayin ng Boracay. Aniya, masaya pang naliligo ang thirty-eight years old na turista sa kasagsagan ng malakas na pagbuhos ng ulan kung saan kaagad na naiahon ang nanghihina ng biktima sa dagat at isinugod sa pagamutan kung saan siya sa kasalukuyan nananatili para sa kanyang agarang paggaling.
Po, may isa po tayong reported incident sa Boracay Island po sa Station two, which is involving one uh, victim po, uh, thirty-eight years old, and kasalukuyan pong nasa uh, Kalibo Hospital.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.